Kaya hinihiling po namin ang iyong pagpapala at pagkasi sa kanilang lahat. Ito po ay aking dinadalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen at amen.
Kapag tinawag ka ng pagmamahal, sumagot ka agad. Panatag, marangal. Naririto ako at handang maglingkod.
Sundin mo ang sariling puso't kalooban, hindi ang bulong, bighani at tukso ng mga wikang banyaga sa iyo.
Matitiis mo ba ang patalim ng balakyot? Magtitiis pa ba sa gisi ng maiksing kumot? Mahihimbing ka bang alipin ng takot?
Ang pag-ibig mo ay walang kapantay, kundi ang pag-ibig din ng minamahal. Huwag mo siyang bayaang maghintay.
Gumising ka, manindigan. Bawat patak ng luha niya'y isang dagat. Bawat ngiti ng tagumpay niya'y watawat. Kapag tinawag ka ng pagmamahal, sumagot ka agad, matatag marangal, walang bakit, sana maglingkod.
Ito ay hango mula sa tulang Mamamayan ni Rio Alma. Paalaalang hatid ng inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, 30 minuto makalipas ang ika-6 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Lunes, 9 sa buwan ng Hunyo, taong 2025. Para sa Bagong Araw, kami po ang inyong mga tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, EDSA Rehab hindi itutuloy hanggat walang solidong rerouting plans ayon kay Pangulong Marcos Jr.
50% ng mga Pilipino nagsabing sila ay mahirap ayon sa SWS survey.
At panibagong oil price hike nakatakda ngayong linggo. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Hindi matutuloy ang rehabilitasyon sa Epifanio de los Santos Avenue o EDSA hanggat walang matibay na rerouting plans at hindi handa ang mga lokal na pamahalaan. Ito ang paninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang vlog ilang araw matapos niyang i-anunsyo ang pagpapaliban sa loob ng isang buwan ng pagsisimula ng EDSA rehab. Nakatakda sanang magsimula ang proyekto sa pinaka-abalang highway sa bansa sa June 13. Ngunit sinuspinde ito ng Pangulo dahil sa inaasahang matinding sakripisyo sa hanay ng mga motorista at commuters sa loob ng 2 taon na tagal ng proyekto. Ayon sa Pangulo, matutuloy lamang ito kapag naayos na ang mga plano at nakasisiguro na handang-handa na ang mga LGU. Una nang sinabi ni Transportation Secretary Vivencio Dizon na nais ng Pangulo na maging mabilis lamang o hanggang 6 na buwan ang rebuilding ng EDSA na may habang 23.8 kilometro. Matatandaan na unang ipinanukala na magpatupad ng 24 oras na odd-even scheme at libreng toll fee sa ilang bahagi ng Skyway Stage 3 habang ginagawa ang EDSA.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Inatasan ng Land Transportation Office o LTO ang nasa mahigit 200 driving schools sa buong bansa dahil sa tampering ng kanilang computer systems. Natuklasan na tampered ang mga computer system para ma-accommodate ang mas maraming driving school students kaysa sa itinakdang limitasyon kada araw. Ayon sa LTO, nag-issue na sila ng show cause order sa mga driving schools dahil sa ilang mga paglabag gaya ng labis-labis na uploading ng theoretical and practical driving course certificates. Gayon din ng pag-i-issue ng mga certificates kahit pa hindi pa nakukumpleto ng aplikante ang number of hours na kailangan. Inatasan din ng LTO ang 88 district heads na nakakasaklaw sa 200 driving schools na ipaliwanag kung bakit pinapayagan ang mga driving schools sa ganitong mga gawain. Nitong isang buwan, 100 driving schools ang sinuspinde ng LTO dahil sa no-show o non-compliance sa proper theoretical driver's training.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang tampok na ulat, kalahati ng mga pamilyang Pilipino ang nagsabi na sila ay mahirap. Ito ay batay sa pinakahuling survey na idinaos ng Social Weather Stations mula April 23 hanggang 28. Ang nasabing rating ay 5 puntos na mas mababa sa naunang survey na ginawa mula April 11 to 15. Paliwanag ng SWS, malaki ang kinalaman dito ng pagbaba ng grado sa Metro Manila at Mindanao at steady scores sa Mindanao at Balance Luzon. Samantala, pinakamataas ang self-rated poverty sa Visayas sa 67% habang pinakamababa ito sa Metro Manila sa 33%. Samantala, 8% ng mga pamilya ang sumagot na sila ay nasa borderline ng poor at not poor. At 42% naman ang nagsabi na hindi sila mahirap. Sa tinatayang 14.1 million na self-rated poor families sa survey mula April 23 to 28, 2.2 million ang newly poor, 2.3 million ang usually poor, at 9.5 million ang always poor.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Naglabas ang Department of Agriculture o DA ng 10 milyong piso para pambili ng pestisidyo sa Negros Island. Ito ay upang makontrol ang pagdami ng pesteng Red Stripe Soft Scale Insects o RSSI na nagbabanta sa produksyon ng asukal. Naniniwala si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na kayang makontain ang mga peste. Nagpapatuloy anya ang pesticide spraying sa tulong ng Sugar Regulatory Administration at DA Regional Office. Ang Negros Island ang top sugar-producing region sa bansa. Inatasan din ni Tiu Laurel ang Bureau of Plant Industry na i-trace ang pinagmulan ng planting materials na pinaghihinalaang pinagmulan ng peste mula Luzon.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Abiso sa mga motorista, mayroong panibagong dagdag sa halaga ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ito ay batay sa nagdaang trading day sa Mean of Platts of Singapore. Sa taya, tataas ang halaga ng gasolina ng 15 hanggang 60 centavos kada litro, habang ang diesel ay 50 hanggang 90 centavos. Ang price hike sa kerosene ay 25 hanggang 40 centavos kada litro. Sinabi ni Romero na ang aumento ay dikta ng iba't ibang global developments.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Magdaraos ang Department of Labor and Employment o DOLE ng nationwide job fair sa 49 na lugar sa bansa sa darating na June 12 kasabay ng Independence Day. Ayon sa DOLE, hindi bababa sa 72,000 job vacancies ang pwedeng applyan ng mga naghahanap ng trabaho. Nasa 800 employers umano ang kalahok sa job fair. Sila ay mula sa hanay ng manufacturing, retail, BPO, accommodation at financial o insurance activities. Pangunahing pwedeng applyan ng production operators, sales clerks, call center representatives, service crews at microfinance officers. Dahil dito, pinag-aanyaya ng DOLE na magtungo sa kanilang online job matching portal na PhilJobs kung saan nandoon ang mga bakanteng trabaho na i-offer sa Araw ng Kalayaan.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Kaninang alas 3 ng madaling araw, huling namataan ng PAGASA ang binabantayang low pressure area, 255 kilometro sa northwest ng Baler, Aurora o 85 kilometro west-northwest ng Bacnotan, La Union. Samantala, habagat ang nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil sa LPA, ang Ilocos Region, Abra at Benguet ay maulap na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog pagkidlat. Ang Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan at Antique ay may manaka-nakang mga pag-ulan dulot ng habagat. Ang Metro Manila, Bicol Region at ang nalalabing bahagi ng Visayas, Central Luzon, Mimaropa at Calabarzon ay maulap na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms dahil sa habagat. Ang Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mga pag-ulan o thunderstorms dala rin ng habagat. Ang nalalabing bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na may isolated na mga pag-ulan o pagkulog-pagkidlat dahil sa localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula 24.5 hanggang 30.5 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 5:26 at lulubog dakong 6:25 ng gabi. Abangan sa ating pagbabalik dito sa Bagong Araw, 27 milyong enrollees inaasahan ng DepEd sa darating na pasukan.
Siquijor inilagay sa state of calamity dahil sa power crisis.
At sa palakasan, Carlos Alcaraz itinanghal na kampiyon sa French Open.
Bagong Araw, Bagong Balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na FEBC PH Stream. Ang FEBC Philippines ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
27 milyong mga mag-aaral ang inaasahan ng Department of Education na mag-enroll sa preschool hanggang senior high school sa papasok na school year 2025 to 2026. Ayon kay DepEd Assistant Secretary Jocelyn Andaya, habang lumalaki ang populasyon ng mga estudyante, patuloy na sinisikap ng DepEd na tugunan ang kakulangan sa mga silid-aralan. Nabatid na aabot sa 165,000 classrooms ang target punan ng DepEd sa tulong ng public-private partnerships. Sinabi ni Andaya na makakapagpatayo sila ng 105,000 na bagong classroom at bibilisan ito sa pamamagitan ng pagsusulong ng early procurement activities sa pakikipag-ugnayan sa Department of Public Works and Highways. Bukod dito, tinitignan na rin anya ang pagkukumpuni sa mga sirang silid-aralan.
Nakikipagtulungan din umano ang DepEd sa mga lokal na pamahalaan sa pagbili ng mga lamesa at upuan at pagpapatayo ng mga classroom. Bukod dito, sinabi ni Andaya na target ng DepEd na bawasan ang teacher shortage ngayong taon. Sa katunayan, mayroon aniyang 20,000 na new items at kung mapupunuan ito ngayong taon, ay magiging 32,000 na lamang ang kulang na teachers sa mga pampublikong paaralan sa bansa.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nanawagan ng Zero Waste Advocate na Eco Waste Coalition sa mga paaralan na gawing makakalikasan ang Brigada Eskwela na magsisimula ngayong araw, Hunyo 9 hanggang 13. Ayon sa grupo, ang Ecological Brigada Escuelas ay makakatulong para makalikha ng isang kapaligiran na walang polusyon para sa mga kabataan. Sa Hunyo 16 ay magbubukas na ang school year 2025 to 2026. Hinimok ni Eco Waste Coalition National Coordinator Eileen Lucero ang mga paaralan na tupdin ng ilang hakbang gaya ng bawasan ng paglikha ng mga basura, environmental toxins, hazardous chemicals, emissions at residual waste. Sa ganitong paraan, anya, ay maisusulong ang karapatan ng mga mamamayan para sa isang malinis, malusog at sustainable environment. Samantala, pangungunahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Brigada Eskwela ngayong umaga sa Malolos City at San Miguel, Bulacan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, nakatakdang ilunsad ng pamahalaan ang National Emergency Hotline sa susunod na buwan. Ito ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay alinsunod sa adhikain na mapalakas ang seguridad sa buong bansa. Anya, inaasahang gagana na ang Unified 911 Emergency System sa Hulyo. Una itong masusubukan sa National Capital Region, BARMM, Ilocos Region at Central Visayas. Dagdag ng Pangulo, sinisimula na ang pagde-deploy ng mas maraming pulis o yung tinatawag na Cops on the Beat bilang bahagi ng programa. Sa isang hiwalay na pahayag, sinabi ng Department of Interior and Local Government na ang emergency hotline ay may cutting-edge technology para matiyak ang quick response mula sa frontline units gaya ng PNP at Bureau of Fire Protection. Kung may kakayahan din umano ang hotline na masala ang mga nuisance calls. Ang proyekto ay kasunod ng anunsyo ni PNP Chief Nicolas Torre III na nakikipag-ugnayan sila sa LGUs para sa implementasyon ng 5-minute emergency response policy goal.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Lalo pang pinag-igting ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang mga hakbang para protektahan ang mga Pilipino mula sa online scams, fake news at cybercrime. Pinalakas ng ahensya ang Hotline 1326 na siyang digital complaints channel ng gobyerno. Inihayag ni DICT Assistant Secretary Renato Paraiso na pinalalawak nila ang kapasidad ng hotline para mas matugunan ang maraming report at makapagbigay ng mas mabilis na feedback mechanism At assistance sa mga mamamayan sa buong bansa. Binanggit ni Paraiso na karaniwang nagdadalawang isip na mag-report ang mga na-scam dahil sa kahihiyan o di kaya ay wala itong tiwala sa gobyerno. Bukod sa tawag, integrated din ng Hotline 1326, Digital eGov Application and e-Report System. Dahil dito, pwede nang magsumbong sa pamamagitan ng telepono, online forms o messaging apps dahil nakalink ang mga ito sa centralized database para sa mas mabilis na aksyon ng gobyerno.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, dahil sa lumalalang krisis sa kuryente, sinailalim ang probinsya ng Siquijor sa state of calamity. Ayon kay Attorney Dale Tudtud, ang Provincial Administrator and Concurrent Provincial Tourism Officer, kailangan ng kagyat na tugon sa kakapusan ng supply ng kuryente sa nasabing lalawigan sa Central Visayas. Hindi umano maikakaila na apektado na ng power crisis ang iba't ibang sektor. Sa katunayan, dahil sa kawalan ng kuryente, napuputol na rin ang supply ng tubig at naantala rin ang serbisyo ng mga bangko, negosyo, maging ng mga tanggapan ng gobyerno. Ngayong linggo, inaasahang lalagdaan ni Governor Jake Villa ang deklarasyon ng State of Calamity batay na rin sa rekomendasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Itinanghal na kampiyon sa French Open si Spanish tennis star Carlos Alcaraz. Ito ay matapos niyang talunin si world number 1 Jannik Sinner 4-6, 6-7, 6-4, 7-6 at 7-6. Umabot ng 5 oras at 30 minuto at 5-set tiebreaker ang laro para makamit ng 22 anyos na si Alcaraz ang kanyang ikalimang major title. Ito na anya ang itinuturing na pangalawang pinakamatagal na Grand Slam final sa Open Year. Si Alcaraz ang pang-anim na manlalaro na nakabangon sa dalawang set sa French Open at pinakabatang manlalaro na nagwagi ng dalawang sunod na men's singles titles sa Paris.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Hindi naman pinaporma ng Barangay Ginebra ang TNT 97-78 sa 49th season ng Philippine Cup. Sa simula pa lamang, umarangkada na ang Gin Kings para itala ang pangpitong panalo sa 10 laro. Habang ang TNT ay may 6 na panalo at 4 na talo. Bumida sa panalo ng Ginebra si RJ Abarrientos na nagtala ng 23 points, habang 20 points naman ang itinala ni Japeth Aguilar. Nasayang naman ang 18 points ni Calvin Oftana at 10 points ni Jordan Heading. Samantala, tinapos na ng Blackwater ang kanilang 6 na magkakasunod na pagkatalo matapos talunin ang Terrafirma Dyip 97-82. Bumida sa panalo ng Blackwater si Richard Escoto na nagtala ng 21 points at nag-ambag naman si Christian David ng 19 points.
Sa ating pagbabalik, selebrasyon ng FEBC para sa ika-77 anibersaryo naging matagumpay.
Calendar of activities para sa Bangsamoro elections inilabas ng COMELEC.
At sa ibang bansa, US President Trump nag-deploy ng National Guards para pigilan ang mga kilos protesta sa Los Angeles.
Bagong araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Ulat Halalan.
Naglabas na ang Commission on Elections ng Calendar of Activities para sa makasaysayang Bangsamoro Parliamentary Elections o BPE na nakatakda sa darating na April or October 13. Kasama dito ang election at campaign periods. Alinsunod sa COMELEC Resolution Number 1113-2, magsisimula ang election period mula August 14 hanggang October 28 na siya ring panahon ng gun ban. Samantala, ang official campaign period para sa BPE ay mula August 28 hanggang October 11. Inilabas ang calendar of activities sa kabila ng inaantabayanan pa ng COMELEC ang pasya ng Bangsamoro Transition Authority o BTA patungkol sa 7 parliamentary seats na nakalaan sa Sulu na inalis na sa BARMM ng Supreme Court. May hanggang kalagitnaan ng Hunyo ang BTA para ipaalam sa poll body ang desisyon sa Sulu seats.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Target ng Department of Information and Communications Technology o DICT na makalikha ng 8 million digital jobs sa susunod na 3 taon. Inilunsad ng DICT nitong weekend ang Trabahong Digital Program na layong palawakin ang internet connectivity sa buong bansa at palakasin ang digital skills ng mga Pilipino. Ayon kay DICT Secretary Henry Aguda, magpapalakas sa job opportunities ang digital first economy kaya napapanahon na bigyan ng ating mga kababayan ng mga paraan para sila ay magtagumpay sa nasabing larangan. Tiwala ang DICT na maaabot ang job creation target pagsapit ng 2028 sa tulong ng aktibong partnership sa pamahalaan, academic institutions at pribadong sektor.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Matagumpay na nakapagsagawa ang Philippine Air Force ng All-in-One Bayanihan Outreach Activities sa Balabac, Palawan. Ito ay sa pagtutulungan ng GoShare Philippines, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Balabac, Balabac District Hospital, Armed Forces of the Philippines, sa pangunguna ng Tactical Operations Wing West, Philippine Air Force at iba pang mga volunteer organizations at individual. Ayon sa Tactical Operations Wing West ng Air Force, kabilang sa mga serbisyong ipinagkaloob ay ang minor surgeries, cataract and pterygium operations, circumcision, prescription glasses para sa mga mag-aaral at pagbibigay ng reading glasses. Nagkaroon din ng pagbunot ng ngipin at libreng gupit ng buhok. Namigay din ang Air Force ng school supplies, food packs, water filters at mga damit. Tinatayang umabot sa 5,000 ang naging benepisyaryo ng nasabing aktibidad.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nag-deploy ang administrasyon ni US President Donald Trump ng 2,000 National Guard troops para respondehan sakaling magkagulo ang ilang daang rallyista na tumutuligsa sa immigration raids. Nagbabala si Defense Secretary Pete Hegseth na handa ang Pentagon na pakilusin ang active duty troops kung magpapatuloy ang karahasan sa Los Angeles. Anya, naka-high alert na ang Marines sa kalapit na Camp Pendleton. Nitong Sabado, nakasagupa ang mga demonstrador at federal security agents sa Paramount area sa Southeast Los Angeles. Ang ilan sa mga nagrally ay may bitbit na watawat ng Mexico. Ayon sa White House, pirmado na ni President Trump ang isang presidential memorandum para sa deployment ng National Guard troops para tapatan ang anumang kaguluhan.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibang dako, inihayag ng Israeli military na napaslang nila ang leader ng isang Palestinian militant group na kabahagi ng October 7, 2023 attack sa southern Israel. Kinilala ang nasawi na si Assad Abu Sharia na naging pinuno ng Palestinian Mujahideen Movement at ng armed wing nito na Mujahideen Brigades. Ayon sa Israel Defense Forces o IDF, nasawi si Assad sa isang joint operation kasama ang Shin Bet Security Agency ng Israel. Ang pagkamatay ni Assad at ng kapatid nito na si Ahmed Abu Sharia ay kinumpirma ng militant group ilang oras matapos i-report ng Civil Defense ng Gaza na nagkaroon ng Israeli airstrike na tumama sa bahay ng mga nasawi sa Sabra area sa Gaza City. Hindi bababa sa 14 katao ang kasama sa mga nasawi sa nasabing pag-atake.
Balitang FEBC.
Pagdiriwang ng ika-77 anibersaryo ng FEBC Philippines naging matagumpay. Misyon na maisakatuparan ang Great Commission binigyang diin. Narito ang ulat ni Dan Gonzaga.
Hanggang marinig ng lahat. Yan ang tema at tatahaking direksyon ng FEBC Philippines kasabay ng pagdiriwang ng ika-77 anibersaryo nito. Tinalakay sa selebrasyon dito sa Green Hills Christian Fellowship ang kahalagahan ng napapanahong isyu sa gawain ng FEBC Philippines at maging ng iba't ibang sektor ng lipunan. Ibinahagi ni FEBC Chief Executive Officer Luis Miguel Castillo ang mga bagong hakbangin na ipagpapatuloy sa panibagong taon ng FEBC Ministry. Kabilang dito ang pagbabalik sa layunin ng FEBC na maihatid ang mensahe ng Panginoong Kristo ng malinaw at mas accessible sa maraming tao.
Talaga active tayo sa Great Commission. So that's our roots. And yun ang ating ipapagpatuloy sa hinaharap. We looked at the beginning, no? We took out a pamphlet from our archives when Bob Bowman, our founder, was trying to draw support for the ministry that God planted in his heart. And as we read through that pamphlet, we saw our roots on how true it is, fast forward to today, which is really to share the gospel with so much clarity for people to hear it clearly.
Inilatag naman ng FEBC leadership ang mga nagpapatuloy na misyon ng ating gawain. Sa larangan ng church planting, nagpapatuloy na ang pakikipag-ugnayan ng FEBC sa mga naghahatid ng mabuting balita sa mga malayong komunidad, kabilang dito ang pagtatatag at pagtulong sa iba't ibang churches.
FEBC, we provide the facilities for partner with churches because really the church is the leading edge in the Great Commission. We need to shepherd people and partner in the right churches.
Tinalakay rin sa pagdiriwang ang mahalagang issue sa Christian media, pananampalataya at usaping panlipunan.
And so we lift up these various sectors to you. Father, your message is old-fashioned. It is an old message. But yet, it speaks to every situation of life.
Makatatawag lamang tayo kay Hesukristo kapag tunay natin siyang nakilala. Yan ang napapanahong mensahe na nais masagot, matugunan at maipahayag ng FEBC Philippines, katuwang ng ating mga kaagapay. Mula sa Green Hills Christian Fellowship, Pasig City, ito po si Dan Gonzaga ng FEBC Network News. Bumabati sa inyo ng ika-77 anibersaryo, FEBC Philippines.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Juan 8:36, kung ang anak ang magpalaya sa inyo, kayo nga'y magiging tunay na malaya.
Bagong araw, bagong balita.
At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong 9 ng Hunyo 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, 56 na minuto makalipas ang ika-6 ng umaga.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas, masipag at marangal.
Dahil mahal ko ang Pilipinas. Tuntunin ng paaralan.
Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan.
Naglilingkod, nag-aaral,
at nananalangin ng buong katapatan.